Good afternoon, mm, F B friends, especially to my fellow teachers. Kahapon ay pumunta ako sa isang central school. At doon pala ay yung pinaka-last section ay inilagay doon ang mga slow learners. At tinanong ko si ma'am kung ilang percent na ang nakakabasa sa mga estudyante niyang grade one. Ang sabi niya, ito mang, itong dalawang rows na ito ay mga nakakabasa na. Pero yung last row ay ano, last group ay hindi pa sila naka-, at ang dami nila, ang dami pa nila. Sabi ko, ma'am, ngayon ay ano na, March na. At, uh, April, May, May magtatapos na. Parang wala nang pag-asa yung makabasa kapag patuloy na ang ginagamit nyo ay sounds. Kasi kung naka, ano yan, kung natuto yan sa sounds, hanggang ngayon ay nakakabasa na yan. Ika ano na ngayon, ika seven months, dapat matagal yan na silang nakabasa. Oh, at nakita ko pa doon sa pisara, ang gulo-gulo at ang daming sulat na may mga ano, may mga, mm, mga alphabet. Sabi ko, huwag ka nang magparaturo ng alphabet kasi isa pa yan sa nakakapagulo sa utak ng bata. Isa yan sa dahilan kung bakit nadidelay ang pagbasa ng mga bata. Sapagkat karamihan sa mga bata ay nakukonfuse sa tunog ng mga letters. Bawat, uh, letter ay iba-ibang tunog. Kaya, para sa akin, huwag na munang magtuturo ng alphabet. Madali lang naman matutuhan ang alphabet pag marunong na sila magbasa. Ang mahalaga, makabasa muna sila ng mga words, ng story, o saka na lang lang yung alphabet na yan. So sa palagay ko, kung magtuturo sila na patuloy silang magtuturo ng sounds doon sa grade one, yung mga natitirang hindi pa marunong, talagang hindi pa yun makakabasa ng mga bata na yun. Lalo na ngayon, ang daming, ang daming disruption of classes, katulad ng mga palaro, palaro, kung ano-anong mga palaro, at, uh, kung ano-anong activities nila. So, wala na namang mapasok. Kaya, nakakaawa. Sabi ko, ma'am, ano yan? Ang dami-dami pa mo pang mga non-readers. Ah, ipapasa mo ba yan? Ma'am, ang sabi niya, no read, no pass daw. Just imagine, twenty-five percent non-readers. Palagay ko kung magpapatutor na lang sila sa ma-, sa ano, sa tutor katulad ko, may pag-asa pa yan makabasa kasi ang ginagamit ko ay E S. Claveria's technique. At sa tutorials ko, ang mga non-readers na yan, kung sila ay fast, fast learner, two hours lang makakabasa na yan ng kwento.
Makakabasa na ng aklat. Hindi yung mga words lang, kundi talagang kwento o story. O, tapos yung average, kakabasa rin yan. O, ang slow learner, may pag-asa pa yan makabasa dahil ang slow learner usually sa tutorials ko ay fifteen hours up to thirty hours, equivalent to one day in six hours. So, ah, pag pinatutoran niya ng Claveria's technique, pwedeng ano, pwedeng isang buwan makakabasa na yung slow learners. Kasi ang, ang fast learner ay two hours lang, ang average ay five hours lang. Kasi sino naman ang magbabayad ka sa tutor kaysa buong taon ka nang mamasahe, nagta-tricycle, back and forth, gumagastos ang magulang, lalo na kung kinder dahil uh, hatid, hatid sundo ng magulang, o di dalawa na, dalawa nang binabayaran sa tricycle. Hmm. More than, ano yan, more than two thousand ang kanilang nagagastos ba ang buong taon. Samantalang kung magpapatutor ka, solve na ang problema sa loob lang ng isang buwan. Manghihinayang ka sa pagbayad sa tutor. Pero yung tutor na magaling, hindi yung tutor na uh, they are only after money. Oh. Eh ako naman, hindi naman ako after money ang ano, oh, kailangan ko rin ang pera, kaya nga ako naghahanap buhay. Pero hindi ko sasayangin ang pera ng magulang. Hindi ko sasayang, hindi masasayang ang ibinabayad sa akin ng mga magulang. Kasi kapag nalaman ko na hmm, hindi kaya ng bata maka matuto sa loob ng ten hours, sasabihan ko ang magulang na kung magpapatutor ka, itong, nan, itong anak mo ay slow learner. Hindi niya kayang matuto sa loob lang ng ten hours. So, kailangan niya mag-extend. Ngayon, kung hindi ka mag-i-extend, hindi ko natatanggapin. Hindi na ako magpapatutor sa batang yan. Dapat mag, uh, two rounds, ah, mag two rounds yan hanggang sa makarating ng fifteen hours to thirty hours. No? Kasi ano naman yan kung halimbawa ano, kasi kahit na uh, limang taon pa yan sa ano, um, katulad ngayon may mga fourth year na, hindi pa nakakabasa sa high school. Just imagine. At uh, hindi mo naman masisisi ang mga high school teachers. Kasi hindi nila yan obligasyon na mag-ano sila dyan, mag-remedial sa mga batang yan dahil hindi naman uh, beginning reading ang kanilang pinag-aralan. Eh kung elementary grade teacher ka, ayan. Ako nga, elementary grade teacher, pero yung tinuruan ko mga grade five, grade four, hindi ko alam kung paano ang pagturo ng beginning reading. Natuto lang ako ng beginning reading nang uh, bigyan ako ng, ma-assign ako sa isang remedial class. Nagsarili ako. Nagsarili akong imbento ng sariling technique. Dahil uh, hindi ko kaya na magmarungkong pa isa-isa ang uh, teach one sound a day for mastery. Hindi ko kaya.
Talagang magpapalipat na lang ako sa ibang grade. Pero yun, dahil nag-imbento ako ng sarili kong technique at na-improve ko ito, kaya maligaya ako dahil mabilis matuto ang mga bata sa inimbento kong technique. At yan ay ang E S. Claveria's technique. At yan ay iniangkop ko sa mga Pilipino, ha, na mga, ang mga non-readers. Uh, hindi, hindi ko ito iniangkop sa mga English-speaking uh, children, sa mga uh, batang ano, batang mayayaman. Pero kung i-apply mo ito sa mga batang may kaya, sa mga batang matatalino, batang average, napakabilis, napakabilis nilang matuto kaysa sa ano, mga sounds, magsisimula ka sa sound, sa alphabet. At tayo naman mga Pilipino, hindi naman ang natin kailangan na gumaya tayo sa mga mga dayuhang Amerikano na mga English speaking, na mga sound, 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 sapagkat ang kanilang language ay puro sounds. Ang Pilipino naman ay hindi naman puro tunog. Ang Pilipino ay puro papantig, papantig, papantig ang pagbasa, hindi patunog at hindi pag hindi pa alphabet, na hindi hindi pa spell ang pagbasa. Ang pagbasa ay papantig by syllables, hindi pa by letter, hindi by alphabet, hindi pa spell, at hindi hindi rin patunog. Oh. At uh, kaya kong patunayan yan sa inyo kahit nahamunin ninyo ako ng on the spot demonstration. Kaya ako, ako malakas ang loob kong magsalita ng ganito sapagkat tested and proven ko na. Kahit ako uh, bagong gising, kung bigyan mo ako isang non-reader, babasahin ko sa harap, sa harap ninyo, at uh, kaya ko yan pabasahin sa loob lang ng thirty minutes kung yan ay average or uh, fast learner. Pero kung ano, pero kung slow, hindi yan madadala sa thirty minutes lang. Madadala yan sa mga by ano, mga ilang oras. At dahil ang slow learner ay ten minutes lang ang span of attention. Kaya hindi kaya ang mga slow learners dahil sa bagal ng kanilang ano, kanilang attention, wala silang tiyaga, sila ang nagiging non-readers. Kaya kung tututukan ninyo ang mga slow learners, wala, wala tayong magiging non-readers. Hindi nila kaya ang mga tunog. Kasi ang mga tunog sa kanila, mga sounds, yun ang pinakamahirap sa mga slow learners. Kayang ang mga slow, ang marungko, ang mga sound technique ay kayang-kaya ng uh, matalino, uh, average, pero hindi kaya ng slow learners. Tingnan mo, may mga nakarating sa fourth year, mga non-readers pa.
Pero pag pinagtuturan mo yan ng Claveria's technique, makakabasa ka agad yan. Kaya nga, kung ang mga high school teachers ay namumroblema dahil marami silang non-readers sa high school, at hindi naman sila marunong mag, uh, big, magturo ng beginning reading dahil ang may mga major-major subject sila, major in math, major in uh, kung ano-anong major. Ang pwede lang makapagturo ng beginning reading ay ang kinder teachers at ang grade one teachers. Sila ang may karanasan. Ni yung ng mga nursery, yung mga nagtuturo sa daycare, di pa sila pwedeng mag-beginning reading kasi ano, nursery lang yun. Ha? Parang laro-laro lang, reading readiness lang. Pero ang kinder, kaya ko nang pabasahin ang kinder. Basta five years old na siya at exposed na sa reading readiness, kaya na nilang bumasa katulad ng grade one. Lalo na kung fast learner and average learner. Kaya, ang namumroblema sa inyo, no, taga rito man sana sa, sa am, aming bayan, kung kayo ay namumroblema na ang mga anak ninyo ay mga non-readers pa, ay patuturan ninyo sa akin at kayang-kaya ko silang pabasahin. Ha? Basta, oh, uh, ano yan? Basta ang bata ay fast and average learners. Pero kung slow learner, kaya ko rin pabasahin yan. Pero dapat mag-extend. Ha? Hindi lang ten hours, kundi twenty hours or thirty hours. Okay? Hindi ako nagsasabi na mapapabasa ko lahat ng mga non-readers. May category yan eh. Kahit na non-reader sila, mayroon dyan matalino, may fast, may average, at may slow learners. Hindi naman yan lahat slow. Hindi naman sila porke non-readers, lahat sila slow learners. Hindi. Ang, ang iba dyan, marami akong tinuruan ng mga non-readers na very fast matuto at may mga average. At kahit na sila ay na may slow pa rin. Pero ang slow learners, pag tinagaan mong tutoran, ha, or habaan mo ang tutorials yan, ay magiging achiever din sila. Once na maging ma mabilis magbasa ang mga ano, yung mga dating non-readers, sila ay nagiging achievers na. Kaya nakakaawa naman itong mga ano, mga mm, slow learners kung hindi ninyo tataga, tatyagaan. At nakakaawa ang mga high school na non-readers. Wala na silang pag-asang makabasa kasi wala namang remedial, remedial class sa high school. At uh, ang high school teachers, hindi naman expected na magtuturo pa sila ng beginning reading kasi high school nga sila. Expected na ang mga bata doon sa high school, secondary, ay marunong nang magbasa.
At hindi, ako grade five teacher ako for twenty years. Sa grade five ay departmentalized. Nagpapalitan. Nagpapalitan ng, ng mga every, every sixty minutes or eighty minutes, papalit ang buong class. Kaya wala kaming panahon na alamin. Alamin ang bata kung siya ay reader o kung non-reader. Basta yung mga magaling magbasa, yun laging ang itinuturo para hindi masayang ang oras. Hmm. Kaya nga yung grade one, grade one teacher, uh, grade two primary, hindi pwede mag-departmentalized. Kung gusto nila na wala silang non-readers, hindi, wag silang mag-a-apply ng team teaching. Dapat sarili nila ang oras nila. Uh, pabasa lang ng pabasa kahit na wag nang magturo ng hindi importanteng subjects. Mas importante ang reading, uh, math, uh, G M R C, and ang writing, hindi naman masyado. Kasi uh, ang, ang bata kapag marunong bumasa, wala namang problema sa pagsulat. Kahit hindi mo yan turuan, matututo yan sumulat basta marunong magbasa. Ituturo mo lang, o idikit lang sa linya ang mga ano, yung maliliit sa pula, yung sa pulang linya, yung mahahaba sa sa blue, o sa blue na linya, yun lang. Alam na nila yan. Hindi katulad ng ano, marunong nang sumulat. Marunong lang, hindi yan marunong sumulat, marunong kumopya, pero hindi marunong bumasa. So, ang importante lang naman, reading. Ha? Reading, para sa akin, reading, math, and G M R C. Yan ang pinakamahalaga. At mahalaga rin ang religion, ha? Because God is number one natin. Dapat matuto ang mga bata magmahal at magrespeto sa Diyos na lumikha sa atin. Yan. Pag marunong nang bumasa, kahit anong subjects ang ituro mo, kayang-kaya na. Pero kung hindi marunong bumasa, sayang ang mga uh, pagod ng teachers katuturo. Wala namang natututuhan. Kahit na mag, magsulat yan, mahirapan sila magsulat. So, yung mga nagtuturo ng sounds hanggang ngayon, nagre-remedial, ay para sa akin, palitan na ninyo ng Claveria's Technique. Hindi ako nagmamayabang, hindi ako nagpo-promote ng Claveria's Technique. Hindi, talagang totoo ang sinasabi ko. Ba- batay sa aking observation and batay sa aking uh, experience, batay sa aking mga naririnig, Talagang mahirap magturo ng mga slow learners kapag tunog, kapag sounds ang ginamit ninyo. Ang sounds ay maga, mm, napaka bagay lang yan sa mga fast and average learners. Pero hindi yan bagay sa mga slow learners kasi ten minutes lang ang span of attention nila. Hmm, Kapag nagbagyo, nagkaroon ng disruption ng classes, katulad nila, may mga palaro-palaro, wala na namang klase. Pagbalik niyan, oh, nakalimutan na nila. Kaya ang Claveria's technique, hindi makakalimutan. Kasi may mga symbols siya na, may kinakapitan silang symbols na kilalang kilala niya, katulad ng lapis, dahon, payong, oh, kilalang kilala. Eh, ang marungko, wala namang kinakapitan. Pag linagnat ang bata, pagbalik, wala nang maalala. Oh. Nagbagyo, pagbalik, wala na. Nag-sim break, nag-undas, nag-Christmas vacation. Ang labas niyan, non-readers. Bakit hindi yan maintindihan ng mga nasa taas? Kung gusto ninyo na wala kayong non-readers, para sa akin, tutukan ninyo ng mabuti ang mga slow learners. Kasi sila ang nagiging non-readers. Wala naman tayong problema sa mga fast and average learners. Kahit anong technique ituro mo dyan, matututo yan. Itong mga slow learners, ang turuan ninyo ng Claveria's technique dahil ang kanilang span of attention ay ten minutes lang. At kung tuturuan mo yan ng one sound a day for mastery, oh, pag bagyo, wala na. Pagbalik niya, nilagnat lang ng limang araw, pagbalik niya, wala na. So, oh, alam ko may nagkukontra, may mga against sa aking paniniwala, pero hindi ko naman kayo pinipilit. Ito ay opinion ko lang, ito ay batay sa aking karanasan. At naaawa ako sa mga bata na nagiging non-readers hanggang ngayon. Just imagine, oh, umaga at hapon, pabalik-balik sa paaralan, nagta-tricycle yan, namamasahe, nagbabaon, nagbabayad ng mga mm, ng mga tuition fees, mga miscellaneous fees, paaralan, ang dami-daming gastos. Pagkatapos, hindi naman natututong bumasa. Kahit na pasabihin pa, no read, no pass. Oh, eh, ang dami pa rin non-readers. Bakit? Saan nagkamali? Mm, kahit pa mag magkaroon ng uh, catch up Friday, ha? Catch up day. O sabi ng ibang teachers, ang mga marami daw ang absent pagdating ng Friday sapagkat natatakot pabasahin, natatakot uh, ano yan, natatakot silang pabasahin. Hindi, si, hindi sila marunong bumasa, kaya takot sila na pabasahin. Pero sa akin, Ang mga bata ay sanay na sanay na pabasahin ko. Araw-araw yan, pinapabasa ko. Hmm? Walang ligtas. Kaya ang mga bata nagsasarili na matutong bumasa. Kasi, ah, kasi takot sila sa akin dahil alam nila na araw-araw ko silang pinapabasa. Hmm. Pero pagdating ng December o pagdating ng ano, pagdating ng ilang buwan, mga fast readers na sila. At ang saya-saya ko niyan, ha. Talo ko, talo ko pa ang ano, nanalo sa lotto. Hmm. Kaya, ang sabi ng mga guro, parang ayaw na nilang magturo. Eh kasi, kasi nga, kung gusto ninyo, mag-enjoy kayo magturo, doon kayo sa grade one. Ang sarap magturo sa grade one. Huwag na, huwag na kayong magturo doon sa taas, sa grade six, sa grade five. Hindi, hindi makukompensate ang pagod ninyo. Pero sa grade one, pag nakabasa yan lahat, ang sarap ng feeling. Yan lang masasabi ko sa inyo. Oh. Yan ay payo ko sa inyo dahil yan ang karanasan ko. Siyempre, iba naman ang karanasan ninyo. Ngayon, isinishare ko lang ang baka naman may mapulot kayong aral dito sa sinasabi ko. Oh, diba? Lalo na yung mga followers ko na namomroblema dahil marami pa ang non-readers. Um, kahit na panay ang ano ko, advice ko sa inyo, kapag hindi nyo sinunod, wala rin. O sige, bahala kayo. Oh. Hanggang dito na lamang ang aking vlog. Bye-bye!